Mga Lods, good morning. Uh, ito pala yung bahay dito sa Greenland, mga Lods. Ayan, oh. Napakagandang bahay talaga dito sa Greenland. Ha? Nasa tuktok ng bundok, eh, ha? Ayan. Makikita nyo sa screen, ang dami ng bahay pala dito, mga Lodi. Kaya kung sino ang gustong bumili dito ng bahay, P M na kayo kasi may available pa. Napakaraming available pa talaga dito, mga Lods. Ayan. Ah, ito pala yung bagong bahay kong pinagawa, mga Lods, dito sa Greenland. Ayan, mga Lodi, oh. Sulit na sulit, di ba? Oh. Hanggang dun yan, oh. Daming bahay dyan, oh. Napaka-sulit at napakagandang view. Nice place talaga dito, mga Lods. Ayan, oh. Wow, welcome to my kingdom. Huh? Wow, di ba? At yan pala si Busing namin. Ayan, oh. Nakaupo. <laughs> Alright. Okay, dito na lang, mga Lods, ha. Please follow and share my video. Kung may comment kayo, please follow for more. Ayan pala yung covered court nila, mga Lods. Makikita ko sa inyo na malapitan, mga Lods, ha. Yun, oh! Yan, di ba? Mm. Napakagandang view, oh, di ba? Oh, sulit na sulit. Ayan, oh. So, hanggang dito na lang, ha. Uh, welcome to Greenland. Oh, di ba? Hanep! So, thank you and God bless. Bye-bye.